Handa na ang Pilipinas bilang chairman ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN sa 2026. Opisyal itong sinelyuhan sa handover ceremony na isinagawa sa Kuala Lumpur, Malaysia sa pangunguna nina Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim at Pangulong Bongbong Marcos. Hindi biro ang magiging papel ng bansa bilang pinuno ng regional bloc na ngayon ay binubuo na ng 11 miyembro kabilang ang Timor-Leste.
Guided by the theme, Navigating Our Future Together. The Philippines will continue to fortify our peace and security anchors, strengthen our prosperity corridors, and advance people empowerment.
Ayon sa Pangulo, isa ang seguridad at kapayapaan sa rehiyon sa mga magiging prioridad ng bansa bilang ASEAN Chair.
We will continue to champion peace and stability through dialogue, adherence to international law, and enhanced cooperation on traditional and non-traditional security issues.
Isa sa inaabangan ay kung matatapos na nga ba ang South China Sea Code of Conduct o COC na may self-imposed deadline sa susunod na taon. Sa isang press briefing sa Kuala Lumpur matapos ang summit, iginiit ng Pangulo na gagawin ng Pilipinas ang lahat para umusad ang negosasyon sa COC.
I'm an optimist. And that's really my view, and we cannot give up.
At kahit may girian sa karagatan, hindi isinasantabi ng Pangulo ang posibilidad na imbitahan pa rin si Chinese President Xi Jinping sa Pilipinas.
I will certainly invite him, and I would make all of the efforts available, all of the ways available, the means that we have available to us, to show how sincere that it, to President Xi Jinping.
Sa nakalipas na ASEAN-China Summit, mariing tinutulan ni Pangulong Marcos ang Nature Reserve ng Beijing sa Scarborough Shoal kaharap si Chinese Premier Li Qiang. Para sa Pangulo, inilatag niya lang ang katotohanan.
Well, the Premier just during his time to speak, just said that this is, as far as China is concerned, is within their local law and international law. Of course, we dispute that, but that's essentially how that diplomatic process works.
Sa kabila ng maritime issue ng Manila at Beijing, naniniwala ang Pangulo na kailangang ibahin na ang diskarte sa relasyon ng dalawang bansa.
I continue to find ways to redefine our relationship with China. And I really believe that the way forward is to change. Because when you talk about China and the Philippines, all you talk about are the territorial disputes. All anybody, not I'm not <laughs> saying the media. Everybody that think in the territorial disputes.
Naniniwala naman si Pangulong Bongbong Marcos na hindi makakaapekto ang isyu ng malawakang korupsyon sa bansa sa ASEAN chairmanship at hosting ng Pilipinas. Ayon sa Pangulo, hindi na pag-uusapan ng mga ASEAN leader at ng mga dialogue partners nito ang mga issue o mga domestic at local political issue sa isang host country dahil nakasentro ang mga pagpupulong sa mga prioridad ng regional bloc. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus, Kuala Lumpur, Malaysia.